So, dito naman tayo guys sa kung paano naman daw kung nakalimutan niya yung password ng Google account niya. Simple lang yan guys, mag-create lang kayo ng new password. So, kung paano mag-create ng new password guys, sundan nyo lang ang video na ito. Una ay pumunta lang tayo sa ating Google. And then, pindutin natin tong profile picture natin. And then, manage your Google account. Security and sign in. Tapos, makita nyo na itong password dito guys. Pindutin natin. Tapos, i-enter lang natin yung password ng mga cellphone natin. Yung unlock ng uh, cellphone natin guys. And then, dito maglagay na kayo ng uh, new password. Dapat ang ilagay nyo nga password guys is letter and number. And then, tap change password. So, dito makikita nyo na kung ano yung cellphone ang mga nakalagin dyan sa Google account na yan. Kung uh, yung mga cellphone na yan is gamit mo lahat, pwede mo na siyang i-continue. I-tap nyo lang yung change password. Pero, kung hindi mo naman kilala yung mga nakalagin dyan sa Google account mo na yan, pwede mo siyang tanggalin muna bago ka mag-continue. Pindutin mo lang yung device in your settings. So, ganun lang kasimple guys. Thank you for watching.